Guys, nag-e-enjoy ako kahit umuulan, umaambon sa ating mga nakikita at nararanasan, pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Yan kasi yung maganda, yung aim ko at para ipakita sa inyo ang kagandahan mula dito sa Boracay. Isang masayang umagang nag-uulan. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel.
Wala, umuulan.
Natutuwa ako dahil panay pa rin ang lakad at ikot ko dito sa Boracay para lang talaga libutin natin ang bawat mga lakaran kasama ng aking pamilya. Andito tayo sa Mangrove Tree kung saan ito yung ating pwedeng makita. Kaya tara na, habang hindi pa malakas ang ulan, sama-sama tayong maglakad. So ito yung mismong main entrance na kung saan ayan yung aking pamilya. Medyo maulan, umaambon, pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga ating pwedeng makita sa ating pamamasyal mula dito sa Mangrove here in Boracay. Sana makadami pa tayong pamamasyal. Nandito pa lang tayo, panay picture na nila at ito yung ating mga nakikita. Wow, ang sayang umaga dahil sa ating pamamasyal. Ito agad yung ating makikita once na nagpunta tayo dito sa Mangrove Tree. So ayan guys, ayan yung mga sinasabi nila kapag mangrove tree. Ayan yung mga pwede natin makita. Yan yung isa sa mga palatandaan at makikita once na nandito tayo sa loob. Medyo madami na ang tao kaagad. Dahil nga, kapag nagpunta ka dito sa, si, uh, sa Boracay, talagang madadaanan at pwede nyo siyang mapasyalan kaagad. So ang gandang makakita ng mga ganito habang namamasyal ka, ang daming tao na hindi nawawala. Syempre yung mga ating pagpipicture sa mga pwede nating makita dito sa mga paligid. Wow na wow, at kahit papano nakapasyal si Boggskie dito sa Boracay kung bakit ko ito nakikita at nararanasan. Kaya isinishare ko rin sa lahat ng mga kabogski, kachibogs at lahat mga nakakakilala sa akin. Isang masayang hapon sa ating lahat na maulan ngayong araw na ito. Guys, nag-e-enjoy ako kahit umuulan, umaambon sa ating mga nakikita at nararanasan, pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Yan kasi yung maganda, yung aim ko at para ipakita sa inyo ang kagandahan mula dito sa Boracay. So dito naman guys, pagpapakuha lang kami ng buong pamilya mula dito sa Boracay na ating nakikita. Yung mismong name na I Love Boracay. So pipila daw muna kami, pangatlong grupo kami. Kanina inabot kami ng ulan doon sa unang pagpasyal pa lang namin sa Mangrove.
Wow, ito ang daming tao. Ito yung tahimik din na side dito sa dagat na to. Ito yung maraming nakikita ko na to sa mga ibang mga nagpo-post para talaga ma-experience nila kung ano yung mga pwede nilang ma-experience mula dito sa kayak na tinatawag. Kasi guys, ayun yung sasakyan, yung transparent. Ang ganda ng effect niyan sa mga photo. Ang dami ko nang nakikita niya kapag talagang susubukan nyo. So dikit-dikit lang pala rito. Isang masayang maghapon kay saya, muling nagbalik si Boggskie sa Pilipinas para umikot at libutin natin ang iba't ibang mga lugar mula sa Pilipinas. Hirap na hirap kami kanina, nakakatuwa. Guys, itong mga nakikita niyo sa paligid, once na nagpupunta sa mga Boracay, marami ako nakikita mga nagtatry ng ganyan dahil nga dun sa water kulay blue or green, dahil transparent yung kanilang sasakyan, ang ganda ng effect. Kaya kapag nandito ka sa Boracay, maraming pwedeng gawin para mag-enjoy at lilibutin natin ang kagandahan ng Boracay Island. So guys, habang nandito lang muna kami, gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga paligid na yung mga tao dito na nag-uupa at nag-e-enjoy para lang talaga maranasan itong kayak na sinasabi nila. Dahil nga sa mga picture taking na rin. So wow na wow na naman tayo sa maghapon kay saya. Guys, ito sinubukan ko para talaga mas lalo kong maunawaan kung ano yung ating nararamdaman kapag nagaganito. So sumabay si Boggskie para talagang makita at maranasan ko at mag-enjoy mula dito sa Boracay. Guys, ito pala yung tinatawag na Crystal Kayak. So, kanina hindi ko alam. So, narinig ko lang tamang-tama para lang malaman ninyo. At talagang ito isa sa mga patok. At talagang kapag nagpupunta yung mga tao sa Boracay, hindi nawawala yung mga ganitong uri ng pasyalan at sa mga mahihilig mag-taking photo sa mga ganitong uri ng ating nararanasan. Wow, na wow na naman ako sa aking nararanasan. Andito tayo ngayon sa Boracay New Coast na kung saan ito yung ating mga scenery na nakikita. Guys, hindi ko masyado kabisado. Basta kami, sunod-sunod lang para sa mga taong nagpupunta rito. So pagdating pa lang dito, ang ganda. Wow na wow sa kagandahan at katahimikan ng ating nakikita. Ganyan lang yung mga gusto ko eh kapag naglumalabas. Guys, kita nyo naman yung mga kabundukan sa taas. Nakaka-relax na dahil nga sa mga uri ng ating napupuntahan, napapasyalan dito sa Boracay, mag-e-enjoy kayo. Pero konting tiyaga lang talaga dahil nga first station ng mga pinapasyalan natin, may konti nga lang pag-aantay. Pero dapat ready ka, output check, at the same time, ready lagi si Boggskie.
Dito, pag maglalakad ka, tiyaga lang talaga, ang dami pa rin mga taong pumapasok. Pero syempre tag-ulan na, hindi maiiwasan na umambon o tamaan ng mga anumang uri ng ating mga napupuntahan. Dahil sa ating paglalakad, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating mga paligid. Ang dami pa rin talagang namamasyal kahit sa mga ganitong buwan, kahit tag-ulan na. Basta talaga ang Boracay isa sa mga dinadayo, especially ng mga turista. Kilalang kilala talaga ang ating bayan mula dito sa Boracay kapag nandito ka. Talagang mga isa ito sa mga tourist spot na pinupuntahan, especially sa mga taong mahihilig sa mga beaches at sa mga ibang mga scenery na pwede nilang makita sa loob ng New Coast Boracay. Go pansin sa akin ito, oh. Itong mga parang kabundukan na parang kuweba na to. Bibihira ko na lang yan makita. Siyempre kapag nga naman umaalis ka, lumalakad ka, agaw pansin talaga sa akin ang mga yan. Kaya minsan sa ating pamamasyal, ang sarap talaga ipakita na ang Pilipinas isa sa magandang destinasyon at kilala sa mga tourist spot din sa mga tulad ng Boracay. Natutuwa talaga ako sa pagkakataon na to dahil kasama ko pa ang pamilya ko. Nagkakaroon kami ng chance na magsama-sama, may mga konting aberya, panahon o anumang bagay. Pero tuloy pa rin ang kasiyahan para lang talagang lilibot tayo, ipapasyal natin kung ano pa ang meron dito sa loob ng Boracay, Philippines. So guys, dito pila yung mga tao para magpa-picture. Ang tawag daw pala dyan, yan yung tatawag na keyhole. Wow, ang galing, no? So sa mga ganitong uri ng ating mga pasyalan, meron din nalalaman si Boggskie sa kanyang mga ginagawa. Napakasayang maghapong kay saya mula dito sa New Coast here in Boracay. Ang saya, inabot tayo ng konting aberya sa daan sa lahat ng ating napasyalan sa buong araw na ito. Natutuwa ako dahil kahit papano sa aming paglalakad, napagbigyan pa din tayo kahit meron tayong konting nararamdaman na low pressure o tinatawag na habagat. Sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking pinakita sa day two tour here in Boracay sa mga iba't iba naming napuntahan. Ang lahat ng iyon ay inaalay ko sa inyo. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Mana family, Labasa family, and to all my E S Pinoy family. Maraming maraming salamat at sa lahat ng aking mga kumpare, hindi ko na kayo maisa-isa. Pagpasensyahan niyo na muna si Boggskie. Itong uwi na ito ay inaalay ko sa pamilya ko. Maraming maraming salamat sa lahat talaga ng pagkakataon na muli kaming nagsama mula dito sa Boracay Island. Muli, bumabati ako ng isang magandang hapon at ingat mga kaboggskie.